So what's up mga guys? Nandito naman tayo, panibagong video, panibagong araw. So update muna lang tayo dito guys sa ginagawang B R T o Bus Rapid Transport ng Cebu City. So nandito tayo ngayon sa Jones Avenue, Cebu City guys. So update lang natin yung mga ginagawa dito na ano, public utility vehicles na updated ng Cebu. So welcome, welcome, welcome kayo sa dito sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, and i-click ang bell button para ma-update kayo sa ating YouTube channel sa ating mga bagong mga video. Let's go!
Rams Motovlog.
So ito na po yung location natin guys sa B R T. Napakaganda pong design po, B R T Bus Rapid Transport. Ayan po yung ginagawa dito sa Cebu City po. Update lang natin. Pero hindi pala natin alam guys kung kailan ito matatapos. Ito pa yung ano, yung ginagawa nila oh. Hindi ko alam kung anong design to sa Bus Rapid Transport nilang ginagawa dito sa ano, sa Jones Avenue, ah, Cebu City po. Hanggang Capitol Site to guys. Sa ngayon hindi pa po natatapos. Iwan ko lang kung kailan ito matatapos. Matagal na itong sinimulan nila. Nawala yung dalawang skywalk dito eh. Dahil dito sa ano ginagawang Bus Rapid Transport o B R T. Ayan, napakaganda siguro itong matapos to guys. So aabangan lang natin guys kung kailan ito matatapos. Oh, ilang taon? Ilang taon tinitiis to ng mga ano, commuters natin kung kailan magagamit ito. So abangan lang natin yan guys kung matata ilang anong taon matatapos itong ginagawang B R T po ng Cebu City. So ano ko no? Like Singapore kuno yata itong ginagawa nila eh. Uh, so abangan lang natin guys kung ano ang susunod natin makikita dito sa ginagawang B R T. So malapit na tayo dito sa Robinsons. Ah, ito po yung ano, ah, nakalimutan ko na yung pinakataas na tower dito, pero may pangalawa ditong tower na pinakataas guys. Ah, ah, Crown Regency pala. <laughs> Pasensya po, ah, medyo may ano na kaedad-edad na. Ito na po yung dito sa ano, sa harap ng Robinson po sa Fuente Osmeña, hindi pa natatapos. Tagal na to guys, parang dalawa isang taon at kalahati na yata to. Or magdadalawang taon na yata to, hindi pa natapos-tapos. Dito muna tayo ah, sa Fuente Rotonda. Ah, ikot-ikot lang tayo dito papuntang ano, Capitol Site.
So hanggang Capitol pala to guys ha. So iwan ko lang kung anong mangyari dito sa Rotonda sa Fuente Osmeña, kung titibagin ba niya nila to or ganyan pa din. So hindi ba natin alam, maabangan pa din natin yung ano, mga susunod pa ng mga kaganapan dito sa ginagawang B R T. So sa ngayon guys, abang-abang lang tayo kasi hindi pa ta to, hindi pa hundred percent, nasa fifty percent pa yata yung ginagawa nila eh. Sa pagkakaalam ko yung mga ano dito, lahat yung mga natan, nasa gitna ng daan na tinatanim, parang babaklasin nila yata yan kasi may ano pa dito sa ano, sa harap ng Kapitol ng Cebu City. At ito muna tayo, malapit na tayo sa Mactan Doctors Hospital. So dito po yung parang last station po ng B R T po sa harap ng dati kong pinagtatrabahuan na Jollibee. <laughs> Fast food chains po ako dati before ako nag ano. So ito po yung parang station po ng Rapid, uh, B R T po, hindi pa tapos eh. Ano kaya, kailan kaya ito matatapos? Parang tatagal pa, ilang taon to. Uh, abangan ng mga tao. Ito po yung inaabangan ng lahat ng mga commuters eh, kung kailan matatapos to. Ang yung ginagawa. Napakalaking pera pong ginastos dito. Pag hindi ito natapos, masasayang lang na naman yung pera ng mga tao. Ito pa eh, hindi pa natatapos talaga. Tagal na to. Parang isang taon at kalahati na yata to eh. So galing po tayo ng church. So dito tayo nagdadaan, dumaan kasi nag-a-update tayo sa B R T. Ito po yung Capitol. Kapitolyo ng Cebu City. Dito tayo magra-right turn papuntang Ayala. So araw ng Sunday, hindi po medyo matraffic dito. Kasi po Monday to Friday, ano po dito? Buhol-buhol po yung traffic dito sa Escario Avenue. Ito po yung pinakamahirap dito na daan po kasi ano, sobrang traffic po talaga dito guys. Hindi nyo sa hindi po nakakaalam. So abangan lang lang natin yung update ng ano, siguro sa sunod na taon update na sunod na taon update tayo sa B R T. Yung ginagawa ng Cebu City po. Kasi sa ngayon po parang nasa fifty percent pa yata eh. So dito guys sa ano, sa may Escario po, malapit po sa uh, Holy, ano pa yun? Na church dyan, hindi ko na natatandaan, nakalimutan ko na yata. Very grabe traffic dito guys. Simula't simula pa hanggang ngayon. Grabe ang traffic dito. Sa ngayon, Sunday, ano, medyo walang ka-traffic-traffic. Pero dito sa harap ng simbahan po, medyo nagkano. Kasi may lumalabas at pumapasok sa loob ng simbahan ng mga sasakyan. Kaya yan tuloy. Ah, medyo na traffic. Pero paglampas natin dito, wala namang traffic hanggang Ayala.
Ayan, ito po yung sinasabi kong church. Hindi ko na natandaan kung anong pangalan dito eh. Eh, hindi masyadong maklaro eh. <laughs> Pasensya na kayo guys ah, sa ano. Hindi ko na talaga naalala kung anong pangalan ng simbahan yan eh. So dito, malapit na tayo sa Golden Peak. Ito po yung main office ng PhilHealth. Ah, dito ah, dito dito ako nagkukuha ng ano eh, I D, PhilHealth I D. Dito yung sa hindi pa nakakaalam, nandito lang yung PhilHealth eh. Sa napakataas na building. Ito po yung ano, dating S S po. Sa harap ng S S po. Ito po yung pinakaunang S S po sa pagkakaalam ko eh. Ito po yung sa gilid na ito. Yung dating S S po. Dito po dati yon. Tapos ngayon nandun na sa ano, sa Junes, yung main building nila po. Oh, sa kanila na po, hindi na po yung na nagre-renta. Yung nasa harap natin, yung Golden Peak, dyan, nandyan po yung ano, PhilHealth. Napakalaking building dito. Parang ano na tayo eh. Ah, B G C. Nag, nagsaliparan po yung malalaking building dito. Sa ano, pagdating ko dito sa Cebu nung two thousand six, hindi pa ganito yung Ayala. Konti lang yung building dito sa Ayala. Ngayon, ano na, parang wala na, hindi ka na makakita ng ano dito. Halos-halos na yung mga lahat ng mga lalaking building eh. Dati may ano pa dyan, mga papasyalan. Ngayon wala na. Di, dyan ako nag ano dati, nagdididit. <laughs> Ngayon wala na. Halos na mga ano na building na yata yun yung sa Ayala. Nag ano, Ayala at saka I T Park. Yan, nag ano yan ng mga pag malaking mga building dyan. Hindi natin alam kung anong kahinatnan ng Cebu. Maliit lang ang Cebu tapos ganyan kalaki yung mga building na ginagawa. Maliit lang eh. Ano na agad. Parang nasa bundok na tayo. Tapos may dagdag pa yung gagawin na condominium ba yon or yung ginagawa ni Slater Young na bahay na sa bukid. Ayan, abangan natin din yan. Magaganda din yung ginagawa ni Slater Young. Siya yung may-ari. Papasok na tayo guys sa Ayala. Dito sa Ayala Center Cebu. Ayan, nakikita niyo yung malalaking building dyan. Hindi ko alam yung pangalan dyan na malalaking building dyan. Ah, muntik na tayo dito ma, ano eh, masagi. <laughs> May biglang ano eh. <laughs> Nag-crossover sa atin. Buti na lang nakapreno tayo.
Kung hindi, ah, syokoy. <laughs> Yan po yung sa harap natin yun. Yung Park Lane, ang sa kaharap ng Park Lane, hindi ko po alam. Wipro, yung sa pagkakaalam ko, Wipro yan eh. Yung may malaking building doon sa ano, yan po yung Pag-ibig. Uh, main office ng Pag-ibig po dito sa Cebu. Ayan yung may naka-blue na salamin. Yan po yung main building ng Pag-ibig. O, sa wala pang Pag-ibig, dyan kayo pupunta, kukuha kayo. Nandyan lang yung main office nila. So hanggang dito muna lang tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta. God bless all. Thank you.